Alisin mo yan. Paluin ko yung mukha mo, sige ka. Ilang taon ka na ba? Ha? Ilang taon ka na? Ha? Ilang taon ka na kako?
Ilang taon ka na daw?
Hey!
Hindi niya alam.
Hey! Hilutin mo! Paluin ko yung noo mo, sige ka. Huwag mong hihintuan yan. Pag hinintuan mo yan, tutusukin ko yung lalamunan mo, sige ka. Alisin mong lahat yan. Kung ano yung nilagay mo dyan. Ilang taon ka na? Ha? Ayaw mo sabihin? Tiga saan ka? Ha? Ayaw mo salita. Hilutin mo. Pawalan kita kapag nahilot mo na yan. Alisin mong lahat yan. Pag naalis mo yan, huwag mo nang ulitin. Puputulin ko na yung kamay mo kapag inulit mo pa.
Itong bata ay, Lolo, tumitingin sa malayo, humihingi. Ito, oh. Tingnan ko.
Eh, pagbutihin mo.
Tingin ka ni Lolo, ah.
Pag hindi mo naalis yan, tutusukin ko yung lalamunan mo. Tignan ko lang kung nakauwi ka pa. Bakit mo pinasakit ang ulo? Naiinggit ka?
Alisin mo yan.
Ah. Oh, duck, oh, duck. Duck. Ano may duck, oh? Duck. Na, huwag mo alisin ah. Ay, duck. May duck? Ah.
Sabihin mo kapag naalis mo na, papawalan na kita.
Ano, may duck. Oo.
Sige, bilisan mo para hindi ka mahirapan.
Clap your hands, clap your hands, clap your hands, clap your hands. Clap your hands, clap your hands. Clap your hands, clap your hands. Count, count, count.
Nawala na? Ha? O sige, pawalan na kita.
One, two.
Satora Repotines Perrutas, Satora Repotines, Satora Repotines Perrutas. Bambaw, bimbalik sa ulirat. Bakit umiiyak ka? Ha? <laughs> Bakit ka umiiyak? <laughs> No? Okay.
Mayroon din akong video dyan umiiyak.
Ha?
Mayroon akong video dyan umiiyak.
Parehas kayo.